Ayan.
Pala yung nasa likod. Yung mga, mga pamangkin, yung ayan.
Mga pamangkin namin gwapo.
Engineer din.
Hindi ko makita kasi mga nasa likod eh. Mamaya na lang mga lalabs.
Nakatalikod eh. Mamaya pagharap natin. Makikita kagwapuhan nila, mas gwapo sila doon sa mga pre natin.
Yung mga angka namin pogi. Pinagmamalaki namin yung aming mga angkang magagandang lahi.
Yan. Alam mo, ayan ah.
Ayan. Diba? Ay, ba, paano ba rin pamangkin?
Listahan yan.
Nabukas ko na yung pinto.
Salamat sa aking pamangkin.
Ay, Diyos ko. Ay, Lord.
Tayo,
Ay, ma. Ate.
Payong mo.
Ang tagal ng ate ko.
Uy, payong mo.
Oh, yung ate ko.
Aray, aray ko.
Teka, ate, baka. Silaw. Ayan, uwian na mga darling.
Oh, payong mo.
Ay, payong ko, payong ko nga pala yan.